Ito guys, meron kaya to. Ito yung nilagay natin kagabi na fish trap. Meron kaya? Uy, mukhang meron ah. Mukhang meron to, idol. Hindi naman yata karamihan, pero parang may nakita akong malalapad na gumagapang. Mukhang meron. Ayun, no? Ayan, idol, nakita niyo yan? Yan. Yan ang huli. Ayun na, oh. Kaso ilan lang ito? Dalawang peraso. Pero ang lalaki, ah. Ayan, oh. Dalawang piraso lang pero ang lalaki. Ayan.